Dito na po ako mga ka-TV sa bahay. Yan oh. Bababa na yung mga pagkain namin. Ayan. Ito na sa bago. Ayan.
Kaya ito'y nagbubunot na. Wala kakain ka na kahit ikaw maganan.
Ba't kayo nagbubunot?
Ay, ang bilis nga lumago.
Ba?
Pabalik na.
Bit may ano na din, may solar na oh.
Nandun yung lason.
<laughs> May bakod na.
Ayan ho. Tamo tayo ho yan. Nilason ako sa araw.
Ah, ganito ang lason?
Oo, oh, inubos na ako ng stock. Hindi mabuo.
Ah, kaya pala, <laughs> sabi ko, ba't parang nasunog? <laughs>
Madam, maglasa mo yan oh.
Ah, ito? Oh.
Oo, lason ho kasi yan gamit ko. May pa kasi tatabasan.
May gano'n na kayo.
<laughs> Ah, may solar na oh.
Ah,
<laughs> Naglagay na ng solar.
madilim kasi dito. Lagyan ko.
Ah, madilim sa gabi? Ba't wala pa ang kuryente ng loob?
Meron na, may sa gilid.
Ah.
Para ano,
Yun, mga ka-TV.
mas may ganyan yung lason na gamit diyan.
Kaya pala rin, ano na, sunog na. Oh, sabi ko ba?
Pagkadam, pagkatabas, nako. Sayang lang.
So yun mga ka-TV. Ito na. Punta tayo sa loob.
Kami, naantay namin yung kaldereta ni kami. Hindi nagdala.
Sa loob.
Pupunta susi. Hindi ko Babalik na, be. Ay, oo nga.
Ayan. Sopas. Sinigang. Kaldereta. Kanin.
Anak ko. Si Joy.
Kanin.
Ay, mo. Joy, buti mo kayo susi. Uy, kaya pala. Ubusan ng kaldereta.
Yun. Sarap oh. Sarap na kain ni Chantel oh. Sarap talaga ng kain ni Chantel oh.
Kain na ako, kain.
Oo.
Yan, si Chantel, oh.
Ayan, ang anak mo.
Pahila-hilata. Aray, ang anak niyong pahila-hilata, nakakain na ngayon.
Ayun.
Hindi na ako nakahilata, nakakain na ako ngayon, nakaupo.
Hindi na kahilata.
Nakaupo na ako.
Ayun. Ayan, si baby oh.
Ako din, anak mong layas, nakain na din.
Talagang binabakbaka na rin oh, ni baby oh.
Nadayo ng kain din eh.
Nadayo ng kain.
Hindi na kalayasan.
Oh, oh.
EHLO KA-TV, thank you. Hindi na ako nakahilata. Nakain na ako ngayon.
Thank you, EHLO KA-TV. Hindi na ako nakahilata. <laughs> Ay, nakagala na ako ngayon. <laughs>
Makakalde-kaldereta na lang. Grabe naman makaka-close up na close up. Kitang kita lahat ng ano eh.
Tawa ka din?
So yun mga ka-TV, may kaunting palaro ako.
Ayoko muna. Kayo muna, gitna na lang ako.
Ito ay pahulaan lang na 1 to 80 number. Ang siyang tumama ay may premyo. Ang sumalang na number ay automatic. Hihipan to mga ka-TV yan. Hihipan yan.
Ihipan susubsob.
Oh, yan. Hihipan nila ha. So, mag-uumpisa lang kami mga ka-TV.
Ihipan ko na lang yan pag...
Oh!
Ready?
Ready!
Set! Go! Tatlo! Ano game? Game!
Oh.
18!
18!
Wala yan, wala. Meron.
Kay Arnel yan, kay Arnel.
Meron yan.
Meron!
50.
50. Akala nyo ha? May mga number na, lucky number yan. Hindi, hindi.
18.
Game na!
Alam ko, jackpot 14 eh.
Oh, 14. Ganon. Ah! 20.
Wala! Wala!
Magkano? Oh.
Meron ka pa, meron ka pa. 78!
78?
Bilis!
Wait lang!
Wala! Wala na lang! Susugod talaga yun!
Hoy, dapat sinusum pag ano. Dapat mo?
Hoy, Ate J, parang ayoko na mabubura yung kilay ko.
Tara, bilisan mo na!
3! Malas ko pala,
Ha? 3? Ah, meron! Oh.
8!
8?
Sali ka, boy. Dito ko. Sunod ako sa'yo, bebe, ha? Sunod ka kay Tita Aldo.
Go,
Wala! Wala! Ano yan? Wala! 55!
Hoy, tingin dito!
55! Wala!
45.
Ha?
45.
Wala! Ano?
45 ka.
Wala!
Oh, tingin dito!
Pakita niyo din eh!
Ikaw! Ikaw!
Ikaw! Oo, sino pa?
Wala. 15!
15! Wala! Makakachamba rin kami nga. Oh, 53! Wala!
Ang daya! Dapat hindi mo. Huwag mo sa akin, ha? Oo! Ang sakit eh! Lamay ka na.
Ako pasok ka, ako nga pasok ka sa butas na
Ano? 54.
Ila? Wala!
5. 5.
Nakakadalawa ka na.
Five!
Wala din 5.
Ah! Uy! Madaya! Madaya!
Ano
Madaya!
Matatakot si Kokoy!
Madaya!
Matatakot si Kokoy!
16!
Ah!
16!
Wala! Wala!
22! Meron yan. 100!
Ah!
Ano pala?
Ano?
55.
Ay, ako pala nanalo sa 100.
55! Wala! Wala!
Ano na mga nabanggit?
Sino sunod?
Teka, ano na mga nabanggit?
1 to 80.
Ah! Mag-isip ka, nag-iisip eh!
Ah! 10!
10! Ano? Meron daw.
Ah! Daya naman ito. Iniisip mo? Hindi,
Oh.
13.
13. Wala!
Ano,
Abelas!
Pagpapakit ng ilong,
Abelas! Abelas ni Bebe! Oh!
30.
Ha?
30.
3-0 daw. Wala na!
Mamalas-malas talaga.
25.
Ha?
25.
Ito na kay sandaan, no?
Aba, daya!
Nagagalit si Kokoy na.
Ang daya! 11!
Ha?
11! Mo!
11?
Kada lulublog yung mukha niya, naiyak si Tuto sa tutong.
Sige. Wala daw. Okay, sunod bro.
69.
Ilan?
69. Meron yan.
Jackpot yata yan.
Ah!
Para nakakahalot eh, talo pa rin kayo eh. Oh.
Ano? Ikaw na, Rume!
Ayoko na, tama na yan. Tigil na yan.
Rume!
Nakakahalot kayo eh, kahit magbutan.
Nakaka 300 na yung kutis mo. Ano ba naman yan? Bilisan na natin yan.
Oh.
Hindi 300. Apat na yan.
12. 12.
Uy, nakatayo 400 na!
Wala.
Ano ba naman yan? Rume, Diyos ko, lugi tayo! Ah!
Wala kayo.
Ah,
Ano?
12!
Kakasabi lang.
Ay, ulit! Sabi ka pala eh.
Oh. Wala, wala. 76. Wala! Ah,
Ano? 48.
Oh.
Lahat ng sinabi ni Mary, wala ka na nakukuha?
78. Wala ako nakukuha naman yung mukha ko. Wala din.
Wala! Yung magkapatid, wala nakuha.
39.
Ha?
39.
39 daw.
Wala dyan kayo. Wala. Are, oh, tayo.
Ang laki pa niya, no? Ah.
Eh, 1 to 80 yan. Di, 80 na ako.
80. Wala!
Wala, wala, 80, wala.
Mel! Okay na.
19.
Nasabi ko na yon!
19.
Kauna-unahan, 80.
19.
19? Ah, 19 ba?
19. Wala, si Ande yan eh.
Ayan na naman siya, si 12. 19 naman, 19.
19 na nga yun eh. Oh.
Ano yung, anong 1 to 80, ano? 55.
55.
Nasabi na yun.
Wala. 1. 1. Ang galing! Ang galing na ko. Oh.
Ano?
26.
Wala nasabi ng 1 eh. Si Army yun. 26.
Ben.
Ah!
Ayun o.
15. Wala.
May 1,000 pa yun. Si makakuha na 1,000.
70. 70.
70.
26.
Oh, the price! 70.
Ikaw na!
Oh. Asa,
Iniisip.
31. 31, edad, ano mo yun eh, birthday mo yun eh, wala!
Oy! Ang kapal na nga! Ikaw na! Ikaw na!
Ah.
Ang dadaya mo.
Ah? 8. Wala! Sinabi na niya kanina!
16!
Ha?
16!
Hindi, wait lang, baby, wait lang.
Wala!
Wala yan!
Wala, wala, wala! Wala!
Wala?
Wala! Oh, 71. Wala! Wala! The place! The place! Ah, the place!
Nakakamagkano ka na tayo?
Wait, wait.
Oh, the place ka na lang. Hindi na lang!
71 sinabi mo? Nasabi niyo ba yung sinasabi ko 21?
72. Yeah. Wala.
Sabi ko
Yeah!
72. 72, wala.
ilan 68 mo?
Straight. Wala!
Boy, ako sinabi ko yung kanina ay 21.
4.
22?
Ha? 4. Ang galing talaga na rin! <laughs> Ang galing!
Ikaw sabihin ko na! Ikaw na!
4.
Sila
Ano na lang, boy?
Oh, mechanic.
49 daw.
Hindi, mechanic ito ha. 10 to 75.
10 to 75 na lang hulaan namin.
Oo,
Wala na
Ah, wala na yung 1 to
oo.
yung wala.
10.
Wala na yung, hindi, 1 to 9 lang.
Ha? Hindi.
1 to 9 lang, 10 to ano eh.
11.
10 to 75 ang hulaan nyo.
O, 10 to 79, 10 to 75.
Para nawawala na yung wala na yung pataas ng
O, hula, hula, dali, hula.
11.
10 to 75.
Sabi na ba 11?
Dali, 10 to 75.
Oh.
Dito ka sa highest.
Wala, pag 76 eh, wala na yon. Ibig sabihin, ah, ha?
Oh, ay, dali, 75 daw. 75.
Wala! <laughs>
10 to 75.
10 to 75.
12.
Hindi pwede pataas. Yung 10, hindi pwede pababa.
Nasabi ko na yun kanina eh.
Ah.
73, Agoy!
Ha?
Nasa 10.
73, dali!
10 to 75, hindi pwedeng 76. Pababa na yon. Yun namang 10, pataas na yon.
Ano na lang meron? Sabihin mo na lang.
Ha?
<laughs>
Aba, madaya ito!
Tinanggal ko na nga yung 9 pababa at yung 76 pataas. Oh.
74.
Oh. Yes! Kasari!
Ay, kasi 74 eh.
Oh, mechanic!
73 pababa.
Huwag ka magka-mechanics.
Ah, nga pala, wala pala, 74 eh.
Panta.
Oh, ibig sabihin eh, 10 na pababa na.
73 pa.
10 pababa na.
Ano 10 pababa?
10 pababa.
10 pataas pala, 10 pataas na lang.
O, 10 pataas!
Hanggang 75.
Oo, 75.
Basta, 10 pataas.
Nakuha na 74 eh.
Nakuha na 75 ah.
Oh, 73 pa, meron pa.
Oo nga, 10 to 73.
Oh, oh, wala na!
73!
Wala!
Para 69, 69 na lang.
32. 32. Meron? Ah, wala!
Dinadahan-dahan mo pa.
Oh, wala. Wala.
Magkano pesa?
50.
Ha?
50.
50! Siguro 50! Ah, wala! Akala ko eh. Ang hilig mo maglublob, ha?
60.
60!
Meron niya.
Ay, wala!
Ah, wala.
Yeah! Lagi ka dahan-dahan. Ay, 60 daw!
62.
Yeah! Wala!
So, wala ba lang?
Yan, 29 nga, 29.
29?
Wala din.
Wala! 11. Ilan? Yeah!
Ano na, ano na? Ano na ang mga nahulaan?
Oh, ba, eh, madami na.
Teka lang, ilan na lang yung number na may laman?
Ilan, ilan?
Ha?
Ah, isa na lang? Isa na lang?
Kaya isa na lang, benta pala yan.
Hindi, ibigyan ko na kayo mababa para klo ha.
Hindi na, hindi na.
Ah,
20 to 50.
Yan.
20 to 50.
20 to 50. 20 to 50.
Yan, okay.
Oh, umpisa 20 to 50 ah.
Oh.
20 to 50. Na 21, na ano na.
Wala na. 43.
Abay, galing na.
46!
46, yan. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.
27.
Oh.
Ang sakit naman mag ano, lalaglag sa lamesa eh.
Kaya, ang sakit.
Mamaya, na.
Hindi na yun.
Ah.
20 pa, 20 to 50.
Ayusin natin.
Pasko!
Ayun mo.
25! Sabi ko na yon, wala. Ang dami na
Oh.
Dami na ka pa.
Ataya?
Oh, sabi na ka ba kay Bebe Dito? Ano si Tyron? Ang ginawa kinuha na lang ginawa.
Ayoko na.
Ano?
Ikaw na tayo nung ano, Bebe.
Ay, hindi na, hindi na.
Ah.
48 daw. Ay, nagagalit.
Nagagalit pag
25 to 50.
20 to 50.
Ano, 20 na.
22.
20 to 50.
20. Kala ko yung 22.
20 to 50.
Ah, 20 to 50.
Ang hindi pa nahulaan eh.
38.
Pinahulaan mo kanina?
Sabi ko na eh.
Ano sabi na ba yun?
Doon nga lumagot ang ulo ko eh.
50? 50?
Hindi, teka.
41.
Mula 20 to 50.
38 naman!
Ang hindi pa nahulaan ay
Eh, nag-iisip yung dalawa ko.
47, 48, 49.
si 40, 40, 40, 40.
Ah? Wala!
Hoy, nagkukusa ako. Hindi nyo na kailangan isubsob.
Wala pa rin.
Ikaw na! Saan mo tinatag?
28.
28 daw.
Wala!
Pinaka makaka-jackpot na.
Hindi na makaka-jackpot daw.
Go!
Oh!
45! Wala.
Wala!
O, ako na! Magkukusan.
38. Yun yung bilang nung ano niya.
Ikaw na!
22.
Ilan?
Wala, nasabi na kanina 22. Sasabsab mo pa ako eh.
Para subsob ka uli.
25.
38.
Meron na, nasabi.
38? Oh.
Ah! Galing ni Be! Hindi! Hindi ba? Diyan nga hindi oh! Wala na.
Naalala ko yun yung bilang ng pera. 38,000 yun ah, di ka?
Ah!
So yan mga ka-TV, ang saya-saya, ang saya-saya ng palaro.
Talo pa rin tayo ni Talo pa rin tayo dito.
Oh. Yan, the winner, oh, the winner take all. <laughs> Oh, the winner.
Kakain. Kanina pa yung sinasabi ni
Ala, yun na nga
Oh.
Carmel.
sasabihin ko kanina, nagklase ko.
Salamat. Hindi na kailangan pa rin pera ni Tito Aldo. Diyos ko po.
Ay, si baby, oh.
Naka 170 lang, grabe mukha ko, guys.
Hoy!
Tingnan niyo yung...
Talo pa rin tayo ni Tito Aldo.
Kaya yun! Siya si Dupang. Ipapakilala ko sa inyo si Dupang.
Talaga kahit kailan.
Ayan.
Sasabihin eh, naman kayo sa ano, sa galbutan.
So yan, mga oh. So yan, mga ka-TV, oh. Oh.
Hindi na lang naggalbutan, lamang pa rin ako.